Ako na ng uban.
Hmm. White Duroc yung mga anak.
Awas abi.
Para ngano mo butangan ninyo kay nana?
Simin man na, similya man na.
Para mabuntis siya ba?
Parang mabuntis ba, mga anak na po siya.
Gamay pa na.
Hmm.
Pwede dili
Og kinsay gusto magpa-E I, kontaka lang ko ninyo. Mga higala.
number number zero one zero one ayaw magtuo.
Hala, nakuha man na sa silupin. Usik man na pa.
Aray.
Ug malampuso na.
Number zero one zero one ayaw magtuo.
<laughs>
Kontakon pud nimo siya dito.
Ayaw pagpalo
Daghan mamalit sa imo pa.
ayaw pagkalas-kalas og load sa imong cellphone, lodi sa
Hmm.
Dahil wala man na natunong din.
imong damang.
Ayaw apila yang naong din.
Di man, one year man sila dire, no?
Opa.
Og di na sila magkontak-kontak na ka cellphone.
Kung pwede magkontak-kontak.
Kaya gusto magpa-E I ba?
Hotdog nimo. Pa.
Anhiyon lang pud la diri sa balay.
Ba hotdog.
Mga usik man na pa.
Wala eh. Oops naman.
Hotdog nimo ni tanan pa?
Nabitaw o nausik din no?
Tama, gamay lang yun. Ano lang problema. Diha sa silupin.
Pa. Papa.
Hmm.
Hotdog nimo ni tanan?
Hmm.
Pila na lang na ma?
Hmm?
Pila na lang
Wala na ay, wala naman ang na.
ano lang na?
Hmm.
Unsaon din mo na?
Sila boy.
Laway na? Ay, unya pa na.
Wala naman sila.
Kana na lang imong ibutang pa.
Gusto mo og hybrid nga similya natay. Natay legit nga supplier og kuan. Supplier sa atuang semen ha. Kani akong gigamit White Duroc ni.
Awas ang bitaw.
White Duroc atong duha na napoy Pietrain.
Na, naawas man. Taway, naawas man lang.
Kani dumaga ni dumaga. Dumaga ni atong gisulpitan.
Hmm, kita na.
Kinsa ray gusto ha, kinsa ray gusto, kontaka lang ko ninyo. Gusto mo magpa upgrade sa inyong mga binuhing baboy, aduna kitay legit nga similya. Paspas mo dako, dali mo tubo, layo sa sakit ang imong anay. Maglikay ka sa parvo, E I ang gamita para layo sa sakit ang imuhang binuhing baboy. Sama karon sa aduna kitay nasanitayan nga mga E S F sakit, mao kini ang nindot nga pamaagi aron malikayan nato ang mga sakit sa atoang binuhing baboy. So legit ang atoang source sa atoang similya ha, mga kaigsuonan, kahigalaan, amigos, amigas.
Ma. Patanaw mo yung mag-video ba ipatan picture na product.
Product gani.
Barato lang ta diri mga higala, barato ra ni ato kay inato ra ni inamigo ra. Nara to sa barato nga presyo. Basi gusto mo nga i-upgrade ang inyong binuhing baboy ha. Kontak lang mo sa ako ha, kontak lang mo mga higala.
Legit ni mga higala, oh, legit. Eh. Legit ni siya mga higala, legit nga kuan, source at kuan. Similya nga kuan.